Viral na bibe. Nandito na sa probinsya. Mga bagets hindi na mapakali, at gusto magkaroon ng bawat isa. Ayan nga at hindi na makapaghintay sa pagbili ng bibe ang mga bagets dahil lagi nila itong pinapanood sa TikTok at talaga namang lakas makatrending. Pinagkakaguluhan na nila ang bibe na paninda ni Manong. Dahil kung may bibe ka, tiyak na sikat ka na at gumaganda pa ang mga bagets. Nakakaganda naman pala ang mga bibe sa kapag nilagay na sa ulo. Lakas daw maka-attract ng mga pogi pag may bibe sa ulo at talaga namang wow na wow. Ang mga bagets talagang feel na feel na nila. Mas maganda sana kung may pailaw-ilaw at huni-huni ang mga bibe para naman mas maganda pakinggan. Super flex na ang mga bagets sa bibe nila. Ang masasabi ko lang ay sana all may bibe. Ikaw na nanonood nito, may bibe ka na ba? Kung wala pa ay bumili ka na rin at ito ay mura lang. Sa halagang 50 pesos ang bawat isa ay siguradong pag-uwi mo ay may bibe ka na. Pak na pak ganon, mga besi. Huwag na papahuli sa trending at uso na pabibe.
3 hours later.